Magandang hapon mga kalapats. Ngayon lang tayo nakapagpaluplay ulit. Sa habang laging-laging umuulan. Ayan oh. So iba, iba yung bilis ng ibon natin mga kalapats oh. Ayan oh. Kita niyo naman mga kalapats oh. Oh. <laughs> Ayos ah. Ayan oh. So magit isang oras na sila lumilipad mga kalapats. Ayan oh. Sa isang linggo di tayo nagpaluplay mga kalapats. So naggamot na tayo, lahat pang immune system. Lahat-lahat na po mga kalapats. Para pagdating ng training na, so handa na po yung ibon natin. Yan. Kaya ganun ginagawa namin dito sa Taiwan mga kalapats. Once na yung hindi maganda yung panahon, so naggagamot na kami. Yan, once na okay na yung panahon, so ready na naman yung ibon namin mga kalapats. Para tuloy-tuloy po yung training. O yan, malapit na po yung training po sa track. So September na, so October yan. Oh. Katapos na siguro ng September. Yan, meron na yan mga kalapats sa club. Club training po yan. Ayos ah. Bilis ng ibon natin mga kalapats. So isang oras na mahigit po yan. Oh. Ayan oh. So ganado po sila. Ayan oh. Yun. Ganado mga ibon natin. Ganado ang mga team Kalapats. Mga Kalapats. Yan oh. Oh, sige, banat. <laughs> So wala na po yung mga ibon natin na apat mga kalapats. Ay tatlo, di na po sila nakabalik. Pero merong isa tumawag po sa akin na nakuha po yung ibon ko dahil meron akong telephone number. So di ko na kinuha yung ibon dahil hindi naman, wala naman tayong ano doon mga kalapats. Ring lang po yung ano natin. So hindi ko na kinuha. So linagyan ko lang po ng ano yon, ng telephone number po in case lang. So yan, nakakuha ng ibang fancier na taga Hsinchu po siya mga kalapats. So hindi ko na kinuha.
54 kilometer, di marunong bumalik. Pumunta sa ibang loop mga kalapats. So hindi ko na kinuha. Tapos na ano natin. So sabi ko sa kanya, sa kanya na lang. Eh, ewan ko kung anong ginawa niya sa ibon ko mga kalapats. So wala na akong balita dahil isang tawag po lang siya. Nasabi niya kung kukunin ko daw yung ibon ko. Sabi ko, tinanong ko naman kung saan siya ang place mga kalapats. So sa Hsinchu po siya, napakalayo. So hindi ko na kinuha, sabi ko hindi ko na kunin. Siguro nasa ano yan, mga binenta niya or keep niya. Yun lang yun, yun lang po yung ano doon. Ayan na sila oh. Ang bilis yung mga kalapats oh. Ayos ah, ganado. <laughs> Ganadong ganado. Ngayon lang sila ulit nagkapag-luplay mga kalapats oh. Isang linggo po yata mahigit eh. So naggamot na tayo, yung tatlong gamot na every ano yun, isang gamot tatlong beses tayo. So tatlong gamot po yun, di siyam na araw mga kalapats. So sakto lang po yun, hindi tayo nagpaluplay. Saka umuulan, no. So maganda po yun. At least naihanda na natin yung ibon natin. Pagdating ng training, so okay na po kahit dire-diretso na mga kalapats. Kasi pagdating sa track, ang dami po nilang, ang daming ibon po doon. So halo-halo na, andyan na po yung magkakasakit ng ibon. So kaya inunahan na natin para at least di na magkakasakit yung ibon natin. Ang magano lang po doon eh, yung ano yan, one eye cold lang po yan, yan, ganyan. Pero yung sipon, wala na po yan. Ganyan. Ito na natin. So nagpagamot na tayo doon sa mga ibon natin. So ang ano lang dyan, yung one eye cold lang mga kalapats. Ang kalaban natin dahil sa sobrang dami ng ibon sa truck, so halo-halo na po sila dyan. Kasi pag once na mainit, tapos may sakit pa yung ibang ibon, yan. So doon na, nagkakahalo na mga kalapats. So ayos, hindi na magbabago yung malipad ng ibon natin mga kalapats. Oh. Lakas pa ng hangin, oh. So ibig sabihin, okay na. Pwede na silang isalang sa truck mga kalapats. Dito kasi ano namin, pag training track lang, training lang po yun mga kalapats. Hindi po yung derby, hindi tulad po sa inyo na pwedeng may pusta sa pooling. Dito hindi po. So antay mo po yung kailan po yung race. Yan, yan, ganyan mga kalapats. So November 19 pa. November 19 or 20 po yung ano namin mga kalapats. Qualifying. Yan oh. Bilis nila mga kalapats oh. So matagal tayong hindi nakapag-vlog eh. Nakapag-video sa ibon natin. Dahil sa masamang panahon, hindi natin nabibidyohan yung ganun tulad nito na nagpapaluplay tayo tapos nabibidyohan natin sila. So, miss ko rin to mga kalapats.
Isa na lang kanado ah. Walang tigil yung pakpak nila kakalipad mga kalapats oh. Oh. Tuloy-tuloy ang lipad oh. Ang lakas pa ng hangin niya mga kalapats oh. Yun! Chayo! <laughs> Ayan ang team Kalapats natin. Ayos na. Yan, malapit na naman gabi. Yan. Gawin natin isa't kalahating oras. Sakto na yung pagpalubog na po yung araw. Yan. Ayos ah. Sabik din sila. Nasabik din sila mga kalapats na hindi rin sila lumipad. Dahil 9 na araw silang ginamot ko sila mga kalapats. Para yung ano, magamot na po yun, maganda po yun kasi yung panghuli po, andyan po yung mataas po yung lipad, tapos may speed po yung ibon. So napainom natin lahat yun. So pwede na siyang isalang sa track training. Yan. Ayan oh. Ayos ah. Iba yung speed nila ngayon <laughs> mga kalapats oh. Mula umpisa hanggang ngayon, ganyan pa rin yung lipad nila. Talagang sabik na sabik itong mga to ah. Ayan oh. Ayan mga kalapats oh. Yun oh. <laughs> Ayaw pa. Ayan oh. Galing naman. Hindi totoo mga kalapats oh. Mula nang binitawan ko yung speed nila, ganyan ang kabilis eh. So hindi na nagbago sa isang oras mahigit mga kalapats oh. Yan oh. <laughs> Ayos ah. So ito, nagbabago na po yung panahon dito sa north mga kalapats. So malapit na po yung winter. So medyo malamig-lamig na. So patapos na po yung summer dito sa Taiwan. Ah, hindi pala summer. Yung summer naging bagyo, tagulan mga kalapats. Yan. So ito na yon, yung magbabago din, magbabago na yung ano, yung klima. So lalamig na mga kalapats. So kailangan, kaya ginamit namin sila dahil yung panahon eh lalamig na po sila para pagdating ng malamig na malamig na, so handa na yung mga ibon natin dahil nagamot na natin sila mga kalapats. Mahirap yung magkasipon. Yan.
Mahirap yung sipon tapos lumuluha. Yan ang mahirap na gamutin na mga kalapats. So napainom natin sa ganun para hindi na sila magkakasakit. So ayan. Pero pag malamig na mga kalapats, so doon na sila sa kwarto-kwarto nila mga kalapats. Kasi mas okay doon, mas mainit. Mas hindi masyado malamig mga kalapats. So kung dito sa labas, oh, so may butas po yan. So lahat ng sliding sinasarado ko yan para iwas sakit sila mga kalapats. At saka yung mga kalapats natin dyan sa Pilipinas, so napaka ano ko mga kalapats dahil sa napanood nila ng aking reels saka video. So ginaya po nila yung mga tinuturo ko, nakinig sila. So ayan mga kalapats, nagka-trophy, nanalo sila mga kalapats dahil sabi niya nagpapasalamat po sila. Sabi nga ng mentor ko, kung marunong kong makinig, may mapapala ka. Ayun ang motto ni mentor mga kalapats. Eh, lagi niya sinasabi sa akin. So kung gumagawa ka na hindi idea mo na hindi ka naman marunong, so malabo ka mananalo mga kalapats. So pinagpipilitan mo yung ano, yung diskarte mo, malabo ka manalo sa gusto mo. Ayan, ayan, ayan na sila. Oh. Ayos ah. Hindi nagbabago yung lipad nila, so good. That's a good sign mga kalapats oh. So 10 minutes at 39 seconds na lang tayo mga kalapats. So ayan. So namiss ko rin mag-vlog dahil matagal na tayong naburo. Kundi nag-upload na lang tayo ng sa reels mga kalapats. Ayan oh. Dahil kung iba naman yung upload natin, wala tayong viewers. So pagdating sa ibon mga kalapats, eh, marami tayong viewers niyan. Pero limited lang kasi mga kalapats dahil hindi pa tayo pinapatawad ni Meta mga kalapats. So malapit ko na siyang ipatulpo. Hindi pa siya magbago kalapat mga kalapats eh. Mga earnings ko na pinagpaguran ko, siya lang, kinukuha niya lahat. Wala siyang itinira. So gusto niya siya lang yung kumikita at ikaw na yung gumagawa ng video, nagpapagod mga kalapats. So wala, di siya nagtira. So ayan, papatulpo na natin. Ewan ko lang kung di siya magbayad. <laughs> Yun. So ito, dito tayo mga kalapats. Ayan, oh. Pagabi na naman mga kalapats.
So matagal tayong hindi tayo nag-vlog. Ayan. Ayan oh, talagang mula kanina pa yan mga kalapats, ganyan na yung speed nila oh. Dahil nasabik din sila, sana matagal din sila naburo dahil puro gamot lang tayo. Gamot ng gamot. Tapos pinalakas natin yung katawan nila, pinalaki natin. Pero once na ito training na, so kailangan takot na natin sila. So mabigat na kasi yung mga ibon natin. Once na mabigat niya, eh, pag yung iba kasi yung paluplay, iba sa yung mga pag nag-training ka sa track mga kalapats. Iba po yan kasi hindi naman sila dediretso daw uwi yan mga kalapats. So marami silang dinadaanan yan. Imbes na ano, hindi nila kabisado, pabalik-balik sila hanggat makuha na nila yung ano. Minsan, padiretso na dito, nag-alanganin, babalik na naman sila dun sa pinanggalingan nila. So pag ganun-ganun lang sila. Pero may mga ibon talaga magaling pag yung nakita mo yung sign na ganun mga ibon, once na binitawan agad, nakauwi siya. Ayun, magaling mga kalapats. Kahit same sila ng bloodline, kung wala naman sa talino, so useless. Ang kailangan natin sa ibon ay talino, sapat na katawan. Tapos yung mga needs natin, kung paano tayo magkilates, so meron sila doon, yun, may pag-asa ka manalo. Kahit na walang vitamins na mga kalapats, walang vitamins na, kundi ginagamot lang natin sila. So nagbabitamins lang ako pag ganyan, pag derby na, yan. Diyan lang tayo nagbabitamins. Pero pag ganito, tamang pakain lang tapos gamot sa immune system. So palakasin natin yung immune para pagdating ng training, wala na silang sakit. So malakas na yung mga baga nila. So lahat-lahat na. Oh, ayan. Ayan oh. Ito yung ano mga kalapats, oh. Yung 3 days siya bago nakabalik. So mahina pa yan. Alam ko yan, mahina pa yan. Saka tumaba po siya. Talagang pinakain ko ng pinakain. Siguro sa 3 araw, hindi siya nakabalik. Kung ang dami niya nakain, so ginamot ko siya ng ginamot mga kalapats. Ayun, oh. Hingal siya eh. So ibig sabihin po niyan, may nararamdaman po yung ibon. So kahit na ginamot na natin siya, kasi hindi naman ito mga nauna sila nakauwi. Bako ito 3 days po siya bago siya nakabalik mga kalapat. So nung nakabalik po siya, laspag na laspag po siya mga kalapat. So wala po siyang talagang ano, na tuyot na po yung ano katawan niya. Kung once natuyot po yung katawan niya, wala na ano, manghirap ano yun, recovery yung ano mga kalapat. So hanggat ngayon, mahina pa rin siya kahit ginamot na natin siya. So hindi natin naisabay na siya. So pahuhuli pa siya. So meron pa siyang ano siya, dalawang ano pa inom. Pero sinabay ko na siya na pinaluplay mga kalapas dahil ito na lang yung pagkakataon natin to, hindi siya umulan. Hindi na natin lang kailan naman ano, uulan yan. So hindi na naman tayo makapagpa-luplay niya mga kalapat. So saan yung ibon na, ayan oh. Walang tigil oh. Ayos.
So ganyan lang tayo. Namiss natin talagang ano din. Hirap din na hindi tayo nakapag-vlog din. Yan.